Magandang araw, mga Kapilipino! Ako si Ma'am RosalieBolinao, isang guro. Kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe, like, and share, and turn on the notification bell para ma-update ka sa aking mga videos. Tatalakayin natin ngayon ay isa sa makrong kasanayan, ang pakikinig. Una nating tatalakayin ay ang kahulugan at ang kahalagahan nito. Dito, hearing is a natural process while listening is a skill. Ano nga ba ang hearing? Malaki ang pagkakaiba ng hearing and listening sa wikang English. Ang hearing ay limitado lamang sa pagtanggap ng pandinig sa mga tunog, samantalang ang listening ay kinapapalooban din ng pagkilala sa mga tunog, pag-alala, naririnig at pagbibigay kahulugan o pag-i-interpret sa tunog na narinig. Sa wikang Filipino, walang magkaibang katawagang ipinanunumbas sa hearing at listening. Pakikinig lamang ang itinutumbas natin sa dalawa. Magkagayon man, sa kabanatang ito, ang katawagang pakikinig na tatalakayin ay inyong katumbas ng listening. Hindi lamang tenga ang gumagana sa pakikinig. Matapos matanggap ng tenga ang isang tunog, agad na ipinadadala ng mga auditory nerves ang signal ng tunog na yon sa ating utak. Lalapatan ng ating utak ang signal na yon ng kahulugan o interpretasyon at kanya itong tatandaan o alalahanin. Sa madaling salita, ang pakikinig ay kombinasyon ng pandinig, ng pagpapakahulugan at ng pag-alala. Bunga ng malawakang paggamit ng telepono, radyo, telebisyon, public address system at maging ng pagtangkilik sa mga pelikula, lalong naging napakahalaga ng pakikinig sa sangkatauhan. Maraming trabaho at gawain ang mahigpit na nakasalalay sa effective na pakikinig sa silid-aralan at sa pang-araw-araw na buhay. Nakatutulong ng malaki ang effective na pakikinig upang ang isang tao ay matuto at mabuhay ng matiwasay. Bakit kailangang matuto ang isang tao ng effective at kritikal na pakikinig? Bakit kailangan linangin ng bawat isa ang kanyang kasanayan sa pakikinig? Mamili ka sa mga sumusunod. Alin ang nanaisin mo? Karunungan o kamangmangan? Impormasyon o misimpormasyon? Pakikisangkot o pagwawalang bahala? Kawilihan o pagkabagot? Kaligayahan o kalungkutan? Sa makatuwid, kung ang nais mo'y karunungan, impormasyon, pakikisangkot, pakikisalamuha at kawilihan, kailangan matuto kang makinig na effective at kritikal. Kailangan mong linangin ang iyong kasanayan at laging gamitin ang kasanayang iyon sa lahat ng kinakailangang pakikinig at sitwasyon at panahon.
Sa pakikinig ay may proseso at antas. Ang pakikinig ay isang kompleks na proseso. Magkagayon man, sa kabanatang ito ay tatalakayin ang prosesong ito sa payak na paraan. Ang proseso ng pakikinig ay nahahati sa iba't ibang yugto ayon sa pagkasunod-sunod ng mga ito. Ang unang yugto ay ang persepsyon o pagdinig sa tunog. Ang ikalawang yugto ay ang rekognisyon o pagkilala sa tunog. Ang ikatlong yugto ay ang pagbibigay kahulugan sa tunog na narinig at nakilala. Ang reception o pagdinig sa tunog, ang mga wave stimuli na iyon ay nagdaraan sa auditory nerves patungo sa utak. Ang eksaktong proseso ng mga pangyayari sa prosesong ito ay di hamak na mas komplikado pa kaysa sa inilahad sa simpleng paglalarawan ito. Ngunit para sa layunin na pagtalakay sa kabanatang ito, mahalaga nang malaman na ang pagdinig sa tunog ay unang yugto pa lamang sa proseso ng pakikinig. Recognition o pagkilala sa tunog, kahit naririnig pa lang natin ang tunog, gumagana ang ating isip. Maaaring iniuugnay agad natin ang tunog sa mga tao, sa bagay-bagay. Kinikilala natin ang tunog hindi lamang bilang mga ingay, kundi bilang mga realidad. Hindi mo ba naririnig ang isang tunog at nauupo sumandali upang kilalanin ang tunog na iyon? Ang pagdinig at pagkilala sa tunog ay nagaganap ng halos sabay. Pagbibigay kahulugan sa tunog na narinig at nakilala. Ang yugtong ito ay nakabatay sa dalawang naunang yugto at kung gayo'y mahigpit na nauugnay sa dalawa. Ngunit ang pagbibigay kahulugan sa tunog ay higit na discriminative na yugto. Sa madaling salita, may iba pang palatandaan o pantulong sa pagbibigay kahulugan ng tunog maliban sa tunog mismo. Ang mga palatandaan o pantulong na ito ay tinatawag na metakomunikasyon. Ito ay maaaring matagpuan sa lakas, hina, paghina, paglakas, paghina, paglakas, paglakas, paghina, himig, taginting, bilis, bagal, pagbilis, pagbagal, ikli at pagkasunod-sunod ng mga tunog. May mga ibang dalubwika na nagsasabing ang proseso ng pakikinig ay kinapapalooban din ng yugtong pag-focus ng atensyon sa tunog na narinig, pagtanda sa tunog na narinig at pagtugon sa tunog na narinig. Ngunit para sa layunin ng pagtalakay na ito, sapat na ang tatlong batayan at salalayang yugto ng prosesong o proseso ng pakikinig. Pangatlo ay mapanuring pakikinig. Evaluative o selective ang pakikinig na ito. Mahalaga rito ang konsentrasyon sa napakinggan. Bukod sa pag-unawa ng napakinggan, ang tagapakinig ay bumubuo ng mga konsepto at gumagawa ng mga pagpapasya ng value na antas na ito.
Apat, implied na pakikinig. Sa antas na ito, tinutuklas ng isang tagapakinig ang mga mensaheng nakatago sa likod ng mga salitang naririnig. Ang hindi sinasabi ng tuwiran ay inalam ng tagapakinig sa lebel. Internal na pakikinig, pakikinig ito sa sarili. Ang pinagtuunan o pinagtutuunan ng pansin sa level na ito ay ang mga pribadong kaisipan ng isang individual na pilit niyang inuunawa at sinusuri sa antas na ito. Dumako naman tayo sa mga elementong nakakaimpluwensya at mga sagabal sa pakikinig. Upang maging isang effective na tagapakinig o kung nais nating maging effective ang ating tagapakinig, kailangan nating isaalang-alang ang ilang elementong nakakaimpluwensya sa proseso ng pakikinig. Ang maingat at matalinong pagsasaalang-alang sa mga ito ay karaniwang humahantong sa effective na komunikasyon. Samantalang ang pagwawalang bahala naman sa mga ito ay karaniwang nagbubunga ng miskomunikasyon. Ano-ano ang mga elementong ito? Paano ang mga ito ay nakakaimpluwensya sa pakikinig? Una, oras. Pangalawa, channel. Pangatlo, edad. Apat, kasarian. Lima, kultura. Anim, konsepto sa sarili. Ang oras ay sadyang handang makinig, ngunit may oras ding kulang iyon sa kahandaan o di kaya'y ganap na walang kahandaan. Ang channel naman, madalas ang daluyan ng tunog ay nagiging sagabal sa pakikinig. Kung gayon, kung nais ng isang taong maging malinaw ang pagdinig sa kanyang mensahe, nag-a-adjust siya depende kung ano ang channel na gamit niya. Ang edad naman ay iba't iba ang antas ng kasanayan sa pakikinig ng bawat tao. Isang batayan ng pagkakaiba-iba ng antas ng kanilang kasanayan ay ang edad. Kasarian. Ano ba ang kasarian? May mga tao kasing higit na nakikinig sa babae kung paanong may iba pa namang sa lalaki, kung ano ang preferensya nila. Malamang na higit na magiging effective sa pakikinig nila kung ang nagsasalita ay ang kasariang higit nilang prepared. Madalas din kapag babae ang nagsasalita ay nagiging palabok siya. Kultura, hindi maihiwalay ang kultura sa pakikinig. Sa pagbibigay kahulugan sa mga tunog na naririnig, ang isang tao ay laging naimpluwensyahan ng kulturang kanyang kinagisnan at kinalakhan. Ang konsepto naman sa sarili ng iba't ibang tao ay maaari ring makaimpluwensya sa proseso ng komunikasyon. Iba-iba ang konsepto sa sarili ng bawat tao.
Samantala, may mga salik din na maaaring magsilbing mga sagabal sa pakikinig. Ilan sa mga ito ang sumusunod. Una, mga suliraning external. Nakapaloob dito ang mga distraksiyong aural tulad ng ingay na likha ng bell, makina o malalakas na usapan. Ang mga problema sa pasilidad tulad ng di komportableng upuan at ang labis na mainit o malamig na temperatura sa silid ay maaaring maikategorya sa ilalim ng uring ito. Pangalawang suliraning mental, ilang halimbawa nito ay ang preokupasyon o pag-iisip ng ibang bagay, ng mga problema o pangarap ng gising. Maikakategorya rin tulad sa ilalim nito ang pananakit ng ulo at kakulangan ng pag-iisip. Pangatlo, iba pang mga tanging salik. May iba pang espesyal na salik na maaaring maging sagabal sa pakikinig. Iba-iba ang uri nito kaya isasailalim na lamang natin ang mga ito sa tanging kategoryang ito. Ilan sa mga ito ay ang labis na pagiging mahirap o complex ng isang konsepto o labis na kadalian niyon na maaaring kawalan ng interes ng tagapagkinig. Lubos na magkasalungat na opinyon ng nagsasalita at tagapakinig at distraction visual tulad ng mannerism at ang anyo ng nagsasalita. At dito na nagtatapos ang aking talakayan. So, sa muli, salamat sa inyong pakikinig. Mabuhay tayong lahat.